Ano pong maiibigay niyong payo sa gaya ko na pagod na sa buhay at nakakaisip ng mag-suicide? Ito lang ang lagi kong sinasabi. Life is short. Konting tiis na lang, dyan din naman tayo lahat mapupunta. Believe me, I understand you. Kasi minsan na ako nanggaling sa pakiramdam na yan. Pero I figured out na pag malungkot ka, mas matagal ang oras. Pag masaya ka, mas mabilis lumilipas ang oras. So para mas mapabilis ko ang buhay ko, in-enjoy ko na lang. As if I'm just a game character and I literally play life like a game. Nagseset ako ng mga life goals ko at dinidiskartehan ko isa-isa para maabot ang mga ito. Pag naubos ko na yung mga sinet kong missions, nagseset ulit ako ng bago to keep me motivated. I set goals like uh, mag-ipon ng good deeds, para kung totoo mang may paraiso, at least may invest ako kahit papano. Sinabayan ko na rin ang investment dito sa mundo para mas challenging. Tapos alam mo, habang nilalaro ko ang buhay, naisip ko na lang na buti na lang, hindi ko itinuloy yung dati kong naisip na yon. And I'm very sure, I promise you, darating din sa'yo yung araw na yan na pasasalamatan mo ang sarili mo for deciding na ituloy mo lang ang buhay mo. Enjoy life! What are your thoughts sa mga streamer or influencer na nagpo-promote ng sugal or online gambling? Kung yung content nila ang itatanong mo sa akin, diretsa kong sasabihin na basura para sa akin ang content na nagpo-promote ng sugal. And I highly recommend na iwasan yung panoorin ng mga yan dahil kahit sabihin natin confident ka na hindi ka nila mako-convince magsugal, eh nagiging parte ka pa rin ng pag-spread ng promotion nila. Kasi kahit hindi ka mag-react or comment sa isang video, by simply watching them, ire-recommend na ng algorithm yan sa iba pang tao na maaaring matuksong subukan ng sugal. Pero dahil ang tanong mo eh streamer or influencer at hindi yung content, may dalawang klase yan, yung marupok at yung gahaman. Yung marupok, I can say na hindi ko sila masisisi sa decision nila. Kasi kung may idea kayo kung gaano kalaki ang offer, eh very tempting talaga. Example, gaya ko, hindi naman ako sikat, pero maraming nag-o-offer sa akin. sixty K ang pinakamababa at umabot pa ng five hundred K ang maximum na offer sa akin. Ipopromote ko lang daw ng at least one minute ang app nila sa mga videos ko. Ni hindi nga umaabot ng ten K ang kinikita ko lately sa Facebook sa isang buwan. Kaya kung wala lang akong konsensya o takot sa Diyos, eh baka tinanggap ko na rin yung offer nila. Now imagine yung ibang influencer na mas mataas ang reach kesa sa akin. I heard millions ang bigayan sa kanila. Hindi pa kasali dyan yung kikitain nila pag ginamit yung referral link nila. At yung ikalawang klase ay yung mga influencer na nagpapanggap na sobrang daling manalo dito.
Kikita ka ng pera dito.
Napakadali lang manalo dito.
Hindi lang basura ang tingin ko sa mga yan. Sobrang gahaman pa. Totoo ba ang pamahiin? Some of them ay very easy to debunk by simply observing. Ilang kutsara at tinidor na ba ang nahulog nyo just to realize na wala namang dumadating na bisita? May kasabihan din na kapag may bumahing habang ikaw ay paalis ng iyong bahay, huwag mo daw itutuloy kasi may sakunang mangyayari sa'yo. Maraming beses ko nang sinubukan yan. Tinutuloy ko lang ang lakad ko. At heto, buo pa rin naman ako. Subukan nyo ring obserbahan yung mga buhay ng mga taong naniniwala sa pampaswerte. Sobrang liit lang na percentage sa kanila ang talagang masasabi mong sinwerte. Sabi ng iba, wala naman daw mawawala sa'yo kung maniniwala na lang. Actually, Meron. Like kung hindi ako aalis ng bahay tuwing babahing ang kapatid kong ito, eh marami na akong nasayang na opportunity dahil noong mga panahon na yun kumikita ako sa labas. At sa kada bibili ka ng pampaswerte, nawala mo na ang opportunity na mapalago sana ang pera na pinambili mo kung ininvest mo na lang. At ang worst part is unti-unti nang nawawala yung faith mo sa Diyos nang hindi mo napapansin. Kasi sa halip na siya ang unang maisip mo tuwing may dumadating na blessing sa'yo, ang unang maaalala mo ay yung binili mo na pampaswerte. Gharawi, gawa ka naman ng content kung paano maaawat ang pagyoyosi. Hindi ko pa naranasang manigarilyo sa talambuhay ko, kaya hindi ko alam kung gaano kahirap ang pigilan ito. Pero sinubukan ko mag-research ng mga kasagutan at ito ang nahanap ko.
Number one. Mind the consequences.
Siguro naman alam mo na bukod sa sinusunog nito ang health mo, health ng mga taong nakapaligid sa'yo, at sinusunog din nito ang bulsa mo. So technically, sinusunog mo rin ang future mo.
Number two. Identify your triggers.
Obserbahan mo yung mga moment, places, or emotions kung saan nakakaramdam ka ng craving sa yosi. At sikapin mong umiwas sa mga yon. Kung halimbawa nagke-crave ka dito after mo magkape, iwasan mo munang magkape. Kung naiimpluwensyahan ka ng tropa mo, iwasan mo muna sila.
Number three. Replace the habit.
Yung iba, pinapalitan lang nila yung cravings nila ng chewing gum, candy, or even tubig. You can also try walking or exercising.
Number four. Reward and punishment.
Magdala ka lagi ng papel at panulat. Every time na nagke-crave ka, ilista mo lang. Pag uwi mo, ihulog mo sa alkansya yung pera na sa halip na ibibili mo sana ng yosi. After a year, marirealize mo kung gaano nakalaki ang naipon mo at yun ang magiging reward mo.
Number five. Pray.
Every time na magke-crave ka, just pray. Ask help and forgiveness sa ating Creator. It will rewire your brain to feel bad tuwing makakaisip ka magyosi. Pinahiram lang naman kasi sa atin ang katawan na ito, pinagkatiwala sa atin ng Diyos, so it is our responsibility na ingatan ito. Bakit kailangan maniwala tayo sa Diyos? Kung mapapansin nyo, hindi ako nagpipreach dito about my religion. Ang aim ko lang ay i-convince kayo na may Diyos. Kasi once na may pinaniniwalaan na kayong Diyos, kusa nyo na rin lang aaralin ang whatever religion na sa tingin nyo tama. Kung nagkamali man kayo ng napiling religion unintentionally, wala naman ako nakikitang problema doon. Marami kasi ang nalilito sa difference between non-believer and disbeliever. Ang mga non-believer ay nasa labas ng tamang religion, whatever that religion is, pero ang mga disbeliever ay yung mga alam na nila kung ano ang totoo at tamang paniniwala, pero still, they decided na kontrahin pa rin ito for whatever reason. Ayon kasi sa studies, we humans are hardwired to believe in God. Ilagay mo man ang mga bata sa isang isla without any influence of any religion, they will still grow up worshipping something like rock, wood, or sun. In other words, atheist ka man o agnostic, you know and you feel deep inside you na may Diyos. Nilalabanan mo lang. Kaya nga hindi mo maawat ang sarili mo makipag-engage sa mga religious people. Kasi something deep inside you is bothering you. Pero darating ang time, mai-immune ka na lang dyan. Tulad lang ito ng pagsisinungaling. Sa unang beses ka magsinungaling, kakaba-kaba ka pa kasi binabagabag ka ng konsensya mo. At habang nasasanay kang gawin ito ng paulit-ulit, hindi mo na mararamdaman ang konsensya mo. Ganon din lang ang pagtalikod mo sa paniniwalang may Diyos. Kung patuloy mo kokontrahin ang desire mo to worship God, Darating ang time, hindi mo na mararamdamang may Diyos. At ayon sa mga scriptures, yun ang delikado. Kung hindi pala pera ang habol nyo, ba't pa kayo nagko-content? Mukhang na-misinterpret mo yung pinost kong sinabi ni Chichester.
Hindi ako interesado sa pera nyo, mga unggoy.
Of course, need namin ng pera para mabuhay. Pero tandaan nyo, pareho kaming passive income earner ni Chichester. As in literal na kahit mahiga na lang kami maghapon, eh sumasahod pa rin kami automatically. At paano namin narating yon? Sa tulong syempre ng pera. Kaya kahipokrituhan kung sasabihin kong ayaw ko sa pera. In fact, marami akong content na nagtuturo pa ako kung paano gumawa ng pera. Pero gayon pa man, kahit gustong gusto ko ng pera, hindi ko tinanggap ang offer sa akin ng dalawang gambling app. Very tempting and life-changing na yun para sa akin as a small content creator. Kasi gaya niyan, inabot pa ng three months bago ako sumahod ng one hundred dollars dito sa Facebook. Ganun na lang kaliit ang kitaan dito ngayon. Pero bakit hindi ko tinanggap yung offer? Kasi alam kong maraming buhay ang posibleng masira pag tinanggap ko yun. At hindi yun kaya ng konsensya ko. Bukod doon, ayoko ng pera na posibleng maging hadlang para tanggapin ako sa itaas.
Alam mong pangkabilang buhay na talaga yung target ng tao na yun, parehas kami.
Life is short, kaya kahit binabash ako dito ng ilan, kahit barya lang ang kinikita ko dito, nagtsatsaga pa rin akong gumawa ng makabuluhang content na hopefully, hopefully, pakinggan pa rin ng mga tao kahit dumating na yung time na wala na ako. Hindi lang passive income sa mundong ito ang kailangan ko. Kailangan ko rin ng passive good deeds. At sana makuha ko yon sa pamamagitan ng pagko-content. Idol, sa tingin mo sa langit ba ang punta mo? No hate po. Hindi ako sigurado syempre. Ang Diyos lang ang makakapagsabi. Aware ako na marami pa rin ako nagagawang kasalanan na hindi maiwasan. Yun lang pakikipagbardagulan ko sa mga bashers ko eh, dumadagdag na yan sa kasalanan ko for sure. Pero I'm trying my best. Sinisikap kong gawin sa abot na makakaya ang alam kong ikalulugod ng Diyos at iniiwasan ko as much as I can yung mga bagay na sa tingin ko ayaw niya. Pagdating naman sa pagpili ng religion, kung yan ang concern mo, hindi rin ako basta sumunod na lang o nagstick sa kinagisnan ko lang. Naging agnostic muna ako dati. Then dumating ako sa point na pinag-aralan ko both Bible and Quran. Umattend pa ako ng Bible studies, umattend ng madrasa, ginamitan ng critical thinking at binalansi ko ng maigi. Marami akong kinonsider na factors and I'm hoping na tama ang religion na sinusunod ko ngayon. Hindi man ako sure na sa langit ako mapupunta, pero sure ako and I can say na I did my best. Marami pa rin ang nagtatanong, marami pa rin ang nagtataka, bakit hindi daw kumukurap ang aking mga mata? Marahil bago ka pa lang dito o hindi nyo pa napapanood ang video kong ito. Once and for all, uulitin ko, A I clone lamang po itong nakikita nyo. Paano ko ginawa ito? Simple lang yan, men. Pinuntahan ko lang itong website na HeyGen. Nag-upload ako ng two minute sample video ko at kinopya na ng A I ang itsura, boses, pati kwarto ko. Sinundan ko lang na maigi ang kanilang instruction at required mag-send ng live permission.
Gusto kasi nilang matiyak na hindi ka nanguha ng mukha ng ibang tao. Kaya kailangan makonfirm muna nilang ikaw talaga ito. Ang kagandahan dito, hindi ko na kailangan mag-ayos, mag-ahit o maglinis ng kwarto. Magre-record lang ako ng boses ko at yung clone ko na ang bahalang humarap sa inyo. And check this out, itatype ko lang dito ang gusto kong sabihin.
Behold, I have now acquired the perspicacity of English speaking.
Alam ko mas maganda kung natural o magre-record ako every time na gagawa ng video. Pero believe me, hindi yan uubra sa case ko. Mahirap tumiming dahil may batang makulit dito. At bukod dyan, hindi ko na siguro need pang ulitin ang kwento, nahirap ako sa pagsasalita ko. Sa dami ng takes, kakain yun ng maraming oras. So sa tulong nito, marami akong video na maiilabas. Ngayon siguro, hindi na kayo magtataka kung bakit hindi kumukurap ang aking mga mata. Idol, paano maging katulad mo? Yan ang huwag niyong pangarapin. Even if ituro ko lahat ng alam ko, it won't help kasi no matter how much you try to imitate my life, sabayan mo man ang bawat kilos ko, gayahin mo man ang bawat investment na pinasok ko, sabayan mo man ang bawat tulog at gising ko, ulamin mo man ang inulam ko, walang katiyakan na pareho tayo na mararating sa buhay. Tandaan nyo lagi na what works for me may not work for you. Kasi magkakaiba tayo ng situation, skill, capacity, emotion, and so on. Nakaka-burnout lang yan pag sinikap mong tularan ng isang tao. Sa halip, subukan nyo magkaroon ng sariling boses. Subukan nyo magkaroon ng sariling mga adhikain. Ilabas nyo ang inyong unique na talento. Sikapin nyo bumuo ng sarili nyong kwento at iiwan ng legacy. Be yourself. And always try to be the better version of yourself. Kung nagtagumpay man ako sa paningin nyo, kaya nyo rin magtagumpay sa sarili nyong paraan. Baka nga mas malayo pa ang marating nyo. Totoo ba ang kasabihan na bukod sa sipag at tiyaga, dapat may disiplina ka din para umangat sa buhay? Actually, maraming factors in play para umangat ka sa buhay. Kaya sa totoo lang natatawa ko dun sa tanong na diskarte o diploma. Kasi para bang dalawang factors lang naglalaban. Bukod kasi sa diploma, diskarte, sipag, tiyaga at disiplina, ang pag-angat sa buhay ay nakasalalay din sa inyong skill, knowledge, expertise, emotional intelligence, networking or relationship, o backer kung tawagin ng iba, adaptability, flexibility, opportunity, at higit sa lahat, God's will, o swerte kung tawagin ng iba. Pwede kasi mangyari na sobrang sipag mo na nga, may tiyaga, may disiplina, pero wala naman nagbubukas na opportunity o sadyang wala ka lang talaga makita. Tandaan natin na there are things in life na beyond our control. Kaya dapat mag-focus lang tayo sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Basta gawin mo lang lagi ang best mo at huwag kalimutang samahan ng panalangin. At kung ano man ang kayanin mo marating sa buhay, at the very least, proud ka at alam mo sa sarili mong ginawa mo ang best mo at ginusto na ng Diyos yung kinalalagyan mo ngayon. Diyos.